Kain tayo guys. Luto na yung aking adobong sitaw guys. Ayan, hindi ko na niluluto yung ano hotdog. Kasi marami na pala, di naman maubos. So, dalawa, dalawa na kami kumain ng anak. Si partner nagpahinga muna, mamaya na siya kakain. Depende na lang kung anong gusto niya kainin mamaya. <laughs> Hindi ko alam kung kakain siya nito. Pakatikim-tikim lang ng ano, karneng baboy. Saka kunting sabaw, yan. Hinihigop-higop niya pag may sabaw. Kain, kain! May tira pa yung ano, salad, oh. Nakaraan pa to. Kaya tirahin na namin to ng anak ko. Ubusin namin yan. Nilagyan ko lang siya ng ano, evaporated milk. Dagdag na. Ito na yan. So yan lang guys. Thank you for watching.